Sinipag po ako ngayon na maglinis ng aking mga orchids. Inuna ko po itong aking mga mokara dahil nilipat ko po dito sa may grotto. Napansin ko po kasi na yung mga ugat nila ay may mga patay na at mga tuyo na rin na kailangan kong tanggalin para yung mga bagong ugat at yung mga, uh, buhay na ugat ay, ay makahinga ng ayos. Dahil kapag po merong mga patay na ugat, parang nagsisiksikan po yung patay na ugat at saka yung mga buhay pa na ugat. Kaya eto, nililinis ko po yung mga mokara orchids ko. Kailangan po natin na tanggalin isa-isa at aninawin yung mga tuyong, uh, ugat ng ating mga orchids, lalong-lalo na po yung mga strap leaf, banda, mokara, yung mga vanda orchids. Yan po, dahil yan po ay nagkakaroon ng puti-puti at yan po yung fungus na pumapatay sa ating mga orchids. Nahahawa din po yung mga malulusog na, na ugat. Kaya po kailangan natin tanggalin. Uh, yung mga ugat po na tuyo, uh, minsan hindi natin naaaninaw yan. Kaya kailangan bago natin tanggalin, basain na po muna natin.
Hello po, kamusta po kayo? Ako po si Fen sa aming Bakuran Vlogs. Nandito po ulit tayo ngayon sa aking grotto at i-update ko po ulit kayo dito sa aking mga mokara orchids. Dito ko po inilagay ngayon yung mga mokara na to. Pero bago po tayo magsimula, sa mga bago pa lang po dito sa aking YouTube channel, paki-like, comment, and subscribe po. At huwag niyo pong kakalimutan na i-click ang notification bell para po ma-notify po kayo kapag meron po tayong bagong upload. Siguro po nagtataka po kayo kung bakit nandito ngayon sa harapan ng grotto itong aking mga mokara orchids. Uh, sa nakaraang video ko, nabanggit ko sa inyo doon at napakita ko sa inyo na giniba yung bahay kubo at ginagawa ng gazebo. Kaya po, wala akong mapaglagyan ngayon ng mga mokara orchids ko na to. Kaya nandito na sila ngayon. Kaya lang, meron ako naging problema sa mga mokara ko ngayon. Uh, merong uh, pangit na side at meron ding magand- naging magandang side. Uh, unahin natin yung uh, maganda kasi nakikita nyo na naman na meron ng isang nagbulaklak dito. Ito yung first time na mag-bloom under my care itong isa sa mga aking mokara. Ang I D po nitong mokara na to ay si Aranda Blue. Yan, ito po yung uh, bulaklak ng Aranda Blue. Malaki po siya yan. Tapos, yan, meron siyang mga dot.
na dark violet dito sa kanyang mga petals. Yan, ma-, mahaba at marami rin naman na buds yung binigay niya. Siguro mga two to ten uh, buds. Oh. Yung ibang buds bumuka na, yung iba, yan, di pa bumubuka. Sampu yan. Kaya tutuwa ako na nagbulaklak na. First time ko po ito na mapabulaklak under my care. At tingnan nyo yung ugat niya. Ang kapal at ang ganda. Kaya po kulay green ngayon yung ugat nito kasi katatapos lang ng ulan. Para makita nyo naman na yung ugat ng mga Vanda orchids, ng mga mokara orchids ay nagiging ganyang kulay. Kulay green kapag basa at kulay gray kapag tuyo po sila. Uh, ito naman ang hindi maganda nangyari dahil dito sa side po ng aking grotto ay full sun. Pwede naman po na full sun yung mga mokara orchids. Pwede rin sila sa morning sunlight o medyo shaded ng, sa ilalim ng mga puno. Kung natatandaan nyo, sa likod ng aming bahay kubo, mga silip-silip lang ng araw yung natatanggap ng aking mga mokara na to. Kaya hindi po sila sanay sa sobrang init. Kaya ito, siguro magwa one week ko pa lang na nailalagay ito. Ito, ayan o. Mga nasunog yung dahon. Ito si Fire Orchids, yung kulay red na red na maliliit lang yung bulaklak. Ayan, yung iba mga nasunog. Ayan, mas lalo ito. Ito yung kinat ko noon na Doctor Anek. Yung tinapkat ko. Yan. Nasunog lahat. Pero hindi bale. Ah, mawala man yung dahon niyan, pumangit man yung dahon, sana ang kapalit nito yung pamumulaklak nila. Kasi simula nung binili ko yung iba dito, hindi pa talaga nagbubulaklak. Kasi kailangan din naman ng sunlight nito. Ang naging problema nga lang dito sa aking mga mokara, hindi ko po sila nasanay sa full sun. Pero kung ito ay una pa lang at sinanay ko na sa full sun, talagang kayang-kaya po nila yung full sun. Pero kapag kasi full sun, kailangan, lalo kapag mainit na mainit, siguro hanggang three times a day kailangan diligan. Kasi kung makikita nyo, wala naman siyang media, nakahang lang yung kanilang mga ugat. Walang kahit anong media na kinakapitan sila, hindi bale kung nakakapit po sila sa driftwood o kaya sa buhay na puno. Uh, hindi ganon ka sakit siguro sa kanila yung full sun. Kaya po, eto yung nangyari.
Ayan, mga sunog yung dahon. Pero kasi dito, tinanggal na yung ibunan doon sa harapan ng bahay kubo. Maliwanag na doon. Ililipat ko po ito kaya pansamantala lang naman sila dito. Talagang walang sasabitan. Yung mga ugat nila talagang ma, uh, magkakafungus kapag sa iba ko sila kinapit. Kung makikita ninyo, madumi po itong ang aking pond dito sa grotto. Uh, kailangan na po talaga tong linisin at kailangan i-repair kasi yung mga gilid na yan, nabiyak. Kaya yung tubig nawawala, hindi ko po sila magamit. Kaya habang may gumagawa dito, yun, uh, kapag patapos na sila, uh, tatry namin kung maiaayos pa yan, kung mawawala yung biyak sa dalawang gilid. Balik po tayo dito sa aking mokara orchids. Sa mga bago pa lang po na nanonood dito sa aking YouTube channel, meron po ako na care tips na ginawa na sa mga nakaraang video ko, pero yung hapyaw lang na care tips na ginagawa ko kapag ganitong tag-araw, kailangan three times a day po didiligan yung ating mga mokara kasi nga sobra init, hindi talaga nila kinakaya. Pero kung nandun naman sila sa lilim lang, sa ilalim ng puno ng kahoy, ah, kailangan ah, pwede sila na kahit umaga o hapon lang na diligan. Pero pag ganito talagang full sun, kailangan three times a day para makasurvive po sila kahit na nasusunog yung mga dahon nila. Yan lang po. Tapos fertilizer talaga. Hindi pwede na walang fertilizer po yung mga orchids. Lalo-lalo na po itong mga Vanda orchids, mokara, strapleaf Vanda, mga iba pa na nakahanglang na ganyan na talagang walang kinakapitan. Kailangan po talaga ng regular na fertilizer. At tiyak may magtatanong na naman sa akin kung anong fertilizer yung ginagamit ko sa aking mga uh, orchids. Bale, ang ginagamit ko po ay uh, yung balance fertilizer na twenty twenty twenty. Yan po yung ginagamit ko na fertilizer sa aking mga orchids. Yan po. Hindi ko po natapos yung video nung nakaraan dito sa uh, topic natin sa aking mga mokara. Kaya ngayon ko lang po tatapusin kasi uh, meron pong nagpatugtog ng music, baka tayo ma-C P R. Kaya po ngayon lang po ako mag-e-end. Nung nakaraang araw na pinakita ko sa inyo itong aking mga mokara orchids ay tatlo pa lang po yung bumubuka doon sa Aranda Blue ko na mokara. Ngayon po ay anim na po yung bumubuka na bulaklak. Ayan, pakikita ko na po ulit sa inyo para makita nyo po yung ganda ng bulaklak. Ayan, anim na.
Ayan yung iba nakatalikod. Ayan. Hanggang dito na lamang po ang aking video. Ah, maraming maraming salamat po sa walang sawa niyong panonood at walang sawa niyong pagsuporta sa aking mga video. Sa mga subscribers, sa mga silent viewers, sa mga napadaan lang at pinanonood po ng buo yung aking mga video at hindi po nag-i-skip ng ads, maraming maraming salamat po. Keep safe everyone. God bless.